Ayan. So, hello! Ito, magko-commute tayo from Suvarnabhumi Airport to Ratchaprarop Station. So, from Arrivals Hall, maglalakad lang kayo and pupunta kayo dito sa immigration. So, once na matapos na kayo sa immigration nila, paglabas ninyo, pwede nyo nang pick upin yung inyong mga baggage, yung check-in baggage ninyo. And then, lalabas kayo doon, hahanapin nyo yung Airport Rail Link. So, mahaba-habang escalator ito pababa. And sa pinakababa, pwede na kayong bumili dito ng token papunta ng Ratchaprarop Station kung kayo ay papunta ng Pratunam. So, sa Pratunam kasi, 5 to 10 minutes away lang yung Ratchaprarop Station. So, dito, ang pipiliin nyo lang is, yan, Ratchaprarop at kung ilan kayo, so 40 baht isa yan. Ayan, so makikita ninyo, 40 baht, tatlo kami. So, 120 baht, lalagay nyo lang dyan yung bayad at lalabas yung token dyan sa gilid. So, ayan, medyo nahihirapan pa tayo, no, kasi hindi pa natin kilala yung pera nila. So, medyo nakakalito siya. So, okay, mag-alala kung medyo buo naman yung pera ninyo, nagsusukli naman yan. Kaso coins nga lang, parang dito din sa atin sa mga LRT at saka MRT stations natin. Yung train naman, mabilis lang. Medyo, nung pumunta kasi kami, medyo mainit pa kasi nung time na yun. Pero sabi nila, yun na daw yung coolest na ano, na weather nila. So, malapit sa bilihan ng mga token is ito, yung Super Rich. Diyan maganda magpapalit ng baht kasi may mas, ano sila eh, mas malaki yung makukuha ninyong baht kapalit ng Philippine peso. So, ayan, para makapasok, itatap nyo lang yung inyong token. So, kung makikita niyo, tinuturuan ko pa yung nanay ko, no? Ayan. So, itap nyo lang yung token, papasok kayo, and, of course, makakasakay na kayo sa train. So, yung train naman, kamukha lang din ng sa atin, yun nga lang, syempre, hindi mo maiintindihan. Pero may English version naman yan. So, yan, pagkatapos ninyong sumakay, ganun lang din, ilalaglag nyo lang yung token doon sa slot na yun, and pwede na kayong bumaba.